Ayan mga kamister, mag-ano kami, magre-repair kami ng ano, ng card, yung nasira. Ito. Ito yung re-repair namin. Kasi ano to, nadamay sa ano ng breaker ng bako. So kailangan natin i-ayusin ulit. Doon, doon. Ganito talaga mga kamister yung buhay construction. <laughs> Ayan, pero maraming maraming salamat pa rin sa inyo kasi yan, patuloy kayong nanonood sa mga ano namin, update namin dito sa site. Ayan, sana huwag kayong magsawa sa suporta kay DansTV. Para sa akin mga kamister ay sipag lang at siyempre para makapagbigay din ng inspirasyon hindi lang sa mga kabataan. Siyempre meron din mga ano, gustong magtrabaho ng mga ganito kahit na mga basic lang, eh baka makapagbigay tayo kahit pa paano ng inspirasyon. Kasi bago namin ito padaanan mga kamister, kailangan ma-repair na ito para hindi na mahirapan mag-repair kung nabuksan ito saka re-repair yan, eh delikado na para sa mga magre-repair kasi dadaan na dito yung ano, yung mga sasakyan. Kuya Ulo. Yung ano na yan, yung gitna na yung gagawin namin susunod pagka nadaanan na ito. Yan. Maraming maraming salamat mga kamister ko sa inyong suporta.
Ayan mga kamister, tapos kami dito sa pag-repair. Ayan. Bumalik na siya ulit sa ano. Pag napintahan ulit yan, mabalik ulit yung kanyang forma. Yan, ni-repair lang natin yung mga uka-uka na nadali. Yan, mula doon sa umpisa hanggang dito sa dulo. Actually, mga ano lang to, mga 40 meters lang naman. Ayun, buhos mamayang gabi sa kalsada. So ayan na mga mister, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang yung vlog natin dito sa pag-repair sa ano, sa Center Island at curb. Kasi wala siyang gutter, curb lang siya. Alright, maraming maraming salamat.